Katangay, marami-rami rin ngayong araw. May pangulam na kami, may iuwi pa kami mamaya. Yan, ito, ganito lang mga katangay. Ito lang talaga yung makukuha dito sa tapat ng isla. Wala.
Naligo na si Tangay dun, mainit daw.
Ayan, magandang umaga mga katangay. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon mga katangay, kami ay gaya ng dati, mga ngawil na naman kami. Hindi pa kami makabundak mga katangay. Kami ay magataplik pa lang dito sa tabi-tabi. Gawa yung aming bangka ay maliit. Yan. Kasama ko ngayon si Tangay Clarice na videographer pa.
Yan yung bangka namin. Bangka ng mister ko dati.
Mister ko dati ah.
Bangka na ngayon ng anak ko. <laughs> Bangka ko na rin itong mga katangay. Ako na yung nagasakay dito.
Bangka. Yan mga katangay, samahan nyo kami.
Siyempre mga katangay, kasama pa rin namin si Dondon at saka si Jolly. Siya ang gagawin namin videographer na ngayon mga katangay.
Tungabotang ili.
Ayan. Wow, nagasagwan si Bibi. <laughs>
Yan mga katangay, sa lahat po ng natatanong na kay Dondon po, si Dondon po ay bayaw ko po, ka-asawa ng aking kapatid. And thank you.
Ayan mga katangay, dito na kami sa spot na pangangawilan namin nila <laughs> Tangay Romilin.
Yun mga katangay,
Nag-aayos pa ng pamundo si Tangay Romilin.
magayos tayo ng pamundo natin, baka para hindi tayo ipadpad.
Ayan mga katangay. Awakan na mo dyan, di boy. Ay, ako'y maglalagay ng pamain dito. Bata, may bilangan bata.
Tangay ko yung tali. Manintar lang.
Tama na tiya. Magwas-was.
Isa pang ikot.
Yan.
Nandun.
Yang bila.
Ha? Ay, pamilam.
Boleh.
Aw. Wala pala bilang.
Ta.
Ano, ambil atas, ambil udah itu.
Ha?
Ambil. Hilang lagi ya.
Patay na kami.
Patay na.
Yan mga katangay, nakakuha tayo.
Ambil lu. Ini
Hmm?
yun mga katangay, nandito na ang rescue. Charan, charan.
Ayan.
Hee!
Nakakuha rin si Tangay Dondon. Puro pula-pula. Ay, wala. Ito mo yari pa ba kaya na mo? Kaya mo kay.
Mga katangay, nakakuha ko ng ano, lapong pula.
Ay, ito mga katangay.
Yun mga katangay, nakakuha din si Tangay Romilin mga katangay.
Mayroon pa rin.
<laughs>
Mga katangay, pula, lapo. Ito pala mga katangay, ganito mga katangay ito. Maano, masibad. Pero walang malalaking magsibad dito mga katangay.
Ganyan lang yan kalalaki mga katangay, maliliit lang.
Maliliit lang yan mga katangay. Pambihira lang tayo makahuli ng malalaki dito sa tapat ng isla. Yan. Eh. Okay kayo. Dito lang tayo mga katangay sa baba ng isla.
Mga katangay, nandito na naman mga katangay.
Yan na mga katangay. Eh.
Ah! <laughs> Ganon pa rin mga katangay, pula.
Puro mapula.
Nakapula kasi ako mga katangay. Ang aking favorite siya, hindi pa kumakain.
Ano paborito mo?
Bunggok lang.
Bonggo. Italian.
Kumusta ka dyan, Tangay Doon? Nakahuli ka na?
Mayroon na.
Oh. Videographer namin ngayon si Johnny mga katangay. Buti nga walang pasok.
Patay na si.
Hmm?
Patay na si.
Mm-mm.
Mga katangay, tugtog.
Tug, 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 tug.
Kugkog katangay. Kugkog. Yan. Pangalawang spot na mga katangay. Naglipat kami ng spot kasi doon maano.
Saan?
Maalon.
Aroy.
Ang galing niya mga katangay, sinasabit niya yung aking ano sa bato para maubos na yung ano namin kawil.
Kawil.
Ang galing niya, mautak siya, mautak mga katangay. Naku. <clears throat> Makuha lang kitang kubkub ka.
Patay na si.
Ayun, katangay.
Ayun na.
May, ay, bitas.
Bitas.
Ay. Ito. Kala ko bitas katangay. Mayroon pa pala katangay.
Yan din pala.
Mayroon din pala. Eh!
Kala niya bitas. Yun pala na ano lang, nagpatabi lang sa plywood. Oh, sa plywood.
Yan mga katangay.
Takas ko.
Ito lang ang makukuha namin dito sa tabi-tabi. Wala nang ibang isda dito. Walang malalaking makuha.
Wala mga katangay, ako yung
Kung anong nagasibad mga tangay, yun lang talaga ang nakukuha.
Nalasing na.
Walang grouper, walang lapo, walang kahit anong makuha dito mga tangay na malalaking isda kasi nasa harap tayo ng isla.
Patay na si Ma.
Yan mga katangay, nandito lang tayo sa taas ng isla. Kaya kung ano ang nahuhuli namin mga katangay, yun lang talaga ang laman ng <laughs> dagat. Kung wala tayo sa pinakamalayo. Ari, anin.
Lasing na ang aming videographer mga katangay.
Ang videographer namin mga katangay, nalalasing na.
Patay na si. Ma.
Ayan mga katangay, isang balde na kuha namin. No? Hindi na kami nakapag-video kanina kasi walang videographer. Mahirap mangawil kapag nag-video.
Lasing na. Ayan mga katangay yung huli namin. Tangay Romelin, tangay Dondon.
Isang balde katangay.
Wow, sana all. Sana kung mamisugo kami, ganyan karami yung makuha namin misugo. Pababa mo, baba na kami mga katangay.
Magaluto ka.
Magdonggo muna kami kaya magaluto kami doon sa ano, baba.
Update namin kayo mamaya mga katangay pag nanduwa kami sa baba. See you next vlog. Manig ba? Yan mga katangay, ito yung huli namin kanina mga katangay. Ito yung iba mga katangay, hindi na na-video kasi mahirap yung mag-video tapos maghila ka ng isda. Kaya hindi na namin na-video mga katangay. Ito yung huli namin lahat katangay. Marami-rami rin ngayong araw. May pangulam na kami, may iuwi pa kami mamaya.
Yan, ito, ganito lang mga katangay. Ito lang talaga yung makukuha dito sa tapat ng isla. Wala po kaming makuhang malalaking isda. Kahit malalaking pain po ang ipain namin. Hindi magkain yung malalaking isda kasi wala na nga talagang malalaking isda dito sa tapat. Kung hindi dun sa malayo mga will, pwede pa. Pero dito sa tapat mga katangay, malabo ang may malalaking isda. Ito lang yung makukuha namin dito. Pang-ulam lang mga katangay. Ayan. Ayan. Mag-aano kami katangay dito, magaluto kami ngayon. Dito na lang kami magluto sa batuhan. Dito. <laughs> O, katangay Clarice, bakit parang maano ka na? Hey.
Para na akong lasing to.
Para ka na lasing. Linisan natin mga katangay para iano natin. Ito yung mga isda mga katangay na madaling hulihi, madaling magsibad sa taplik.
<clears throat> Ayan mga katangay, abang si Tangay Rumili nagalinis doon ng isda na sisigangin namin. Ako naman, magpapapoy ako dito mga katangay yan. May titignan ako mga katangay kung ano tong linagay ni Tangay doon sa sako. Ayan. Tignan ko muna kung ano to. Wow! Kahoy pala to yung linagay niya dito mga katangay. Special kasi daw puti. Ayan. <laughs> Ayan mga katangay, ilagay natin dito para alingin natin na magkaroon siya ng apoy.
Yan mga katangay. Bumili ako ng lamas namin na sibuyas, kamatis at saka ito. Ilalagay natin dito sa sinigangin natin. Walang ibang luto mga katangay, sinigang lang talaga.
Ayos lang yan. Nakain ko pa ng sabaw.
Wala tayong pag-anuan kasi hindi ako nakakuha ng tadtaran. Ito na lang kamay. Yan. Para siya ay masabor mga katangay. Yan. Tapos kamatis.
Ang laki ng kamatis na yan.
Oh, malaki. Ganyan ang katangay. Oh. Para hindi na yung mag ano ng tadtaran.
Ari.
Ayan. Ayan. Oh, oh, di ba? Oh. Hindi pala na ano. Yan mga katangay. Oh. Mayroon na siyang kamatis. Isasalang natin ito mamaya mga katangay kapag kumulo na ito, kumulo. Magkakape muna kami. <laughs> Yan.
<laughs> Gutom ka na, Tangay Romilin.
Hindi pa naman.
Nagkautal-utal ka na. Ayun si Tangay John Lee, John Boy.
Guriyo.
Si Tangay Junjun.
Siguro.
Oh.
Guriyo.
<laughs> Natangay Junjun na rin ba? Si Tangay Dondon. Ayun, si Tangay Dondon.
Tinawag mo akong Tangay Goryo.
<laughs> Ayan mga katangay, magkape muna kami nila Tangay Romilin. Ayan. Ayan.
Kape tayo mga katangay.
At si John Lee, si Dondon mga katangay yan, nagkakape na rin. Ayan. Basa kasi yan si Dondon mga katangay kay ano, namana, walang kuwa.
Natin plan.
Kuha tayong takuri mga katangay para pag painitan ng tubig. Dito ka lang.
Ay mga katangay, ang lapad ng swimming pool nila Tangay Dondon tsaka John Lee. Mayroon pang kape. Katinlo ang view, no? Nandito kami sa ilalim ng bato.
Mas maning tipalos ba to?
Dalawa kami ni Tangay Romilin. Ayan.
Init.
Kahit dito, mausok. Ang usok!
Ganyan talaga ang buhay ng pobre.
Ay mga katangay.
Usok doon, usok dito.
Ay, tubig.
Dito kami sa kabila mga katangay.
Ganun na rin. Niyo.
Ay mga katangay.
Yan mga katangay, luto na yung sinigang natin.
Kakain na kami nila Tangay Romilin mga katangay.
Kakain na tayo.
Paki di.
Hindi pala kami, kaming lahat. Ayan. Aw, apat pala kami, apat.
Magpakidami tayo. Pahabaw.
Ito na yung banda. Sana ang laman. Diyan. Edong, kasama sa loob.
May kasing pa man. May kasing na pa man.
Iridan mo ba?
Nang, may kasing pa.
Itabil mo rin. Away, pakdam na nimo.
Tanim.
Uy.
Okay, butang mo to.
Taktak mo tanan.
Andara.
Punta mo taway na.
Tak.
Ito pang ano. Lalagyan natin ng kanin mga katangay.
Ya.
Yun na lang. Magla mo din tudong mo dong.
Ma.
Ah, ay!
Wait.
Mulag changway.
Ipagpag.
Mulag ka chaway, tubtiya. Atin tudong magla mo.
Dagat yan, girl. Hindi yan.
Ang ngipag tang. Mabukbok, mabukbok.
Lalagyan natin ng yung plato ng kanin mga katangay. Ayan yung kanin namin nakalagay sa plywood.
Okay, tabunan niya.
Tub na? Tub na?
Ayan, yeah, magalar taway.
Dagat yan.
Kasi po, <laughs> ay.
Ayan mga katangay.
Tama.
Yan, oh. Dito na kami nagkain sa ano, sa may dalampasigan mga katangay.
Lupa.
Yan, dalampasigan.
Tabi ng dagat.
Ay.
Bukbuk na.
Palitan mo taway.
Magsama ka daw man.
Tabi ng dagat mga katangay. Op! Huwag kang titikwang. Uy, lapit, lapit.
Galit man. Wala, nataktakan ta buyid.
Ayan.
O, tabuyid.
Yan mga katangay.
Ala.
Sakto lang ang dala namin kanin sa amin.
Ang ay, nataktakan.
Meron pa dito mga katangay naiwan.
Hello.
Oh.
Lami.
Usok man.
Lami kayo. Ito mga katangay yung aming ulam.
Ano may naglangoy-langoy.
Ano ba na ito?
Ayan.
Wait ya.
Wow, fresh. Isang kaldero mga katangay.
Fresh na fresh mga katangay. Klaro. Bigyan mo ako ng kugkug.
Kugkog.
Kurog man. Umiiyak ka na yata.
Nagpapaiyak yung ano mga katangay.
Yung
Yung aming ano
Kalan.
kalan.
Ano pa? Hindi na sasabo.
Ay, yaray pa.
Ah. Oh, katangay, kunin mo dyan. Aroy, kakinit, katangay, kakinit.
Na grabe. Lapo.
Init.
Ano sa'yo katangay?
Ayan.
Alugchoy?
Walang kugkog dyan.
Mayroon.
Oh, nandyan. Ayan, numute yan. Ni dun.
Alugchoy muna.
Numute ni dun. Pero may pinisikura rin. Kasi ko naman.
Paano? Oh, sabaw.
Kugkog. Oh, hawakan mo. Sana yung baso mo, lagyan natin sabaw.
Ano ba?
Oh, sabaw katangay.
Ay, mga katangay, kain tayo.
Oh, katangay, sabaw. Sabaw.
Ang oras natin ay 1:00 na ng hapon.
Sabor.
Sabor.
Sabor daw mga katangay. Islag dito sa baba.
Sabor.
Masarap ang kainan mga katangay.
Pag sa tabi ng dagat.
Masarap yung kain natin basta sa tabi ng dagat. Sa sunod mga katangay, maglato na naman ako.
Nang kamagalato tangay rumilin.
Doon sa Virgin Island. Maglato na naman tayo. Tapos, mga will muna tayo bago magsisid tayo ng lato. Ay! Okay. Kain, katangay, kain.
Kain. Mga katangay.
Si tangay doon doon, abot yung puwet niya ng dagat.
Abot yung puwit niya ng dagat.
Kain, kain, kain tayo mga katangay.
Kain, katangay.
Ay, siyawan na yan.
Ang klara. Ndar pa tani.
Wow! Sarap! Yummy! Sabor katangay, sabor.
Kain tayo mga katangay. Magkain-kain na kayo dyan dahil tanghali na rin. Aw.
Matambok ang yan mga katangay, matambok.
Tanghali. Ay man. Law na ra. Lampas lang ito tanghali. Alas 12.
Sabor.
Taba ng isda mga katangay, sabor.
Mainit. Diyan ka. Yung sabaw ginawang kape ni Tangi dun.
Oh.
Ano?
Andiyan. Puro tinidor ah.
<laughs>
Kutsara tinidor.
Mas masabor ba yung manan? Kalimang kanya kay sa kutsara eh.
Mabababis ang biyal.
Ah.
Di ako magkutsara. Bilis biyalan.
Baura. Baura.
Sabaw katangay. Oh. Wow! Sabor, taba.
Duro. <laughs> Duro. Tirata.
Ha?
Anok. Tira duro.
Durang sura. Puro mangawaan. Puro mapupula, lapo.
Diyan. Ya.
Katay. Belum panggilan.
Kahit anong pain dyan mga katangay. Kahit malalaki pang pain mo dyan, basta dito sa harap, wala na yung magkaing malalaking isda.
Bukngi. Bukngi. Coba.
Bihira na lang kung hindi ka magpuntang malayo. Sa mga laot yan. Pero dito sa ano, sa tabi ng, dito sa bandang ano, isla. Malapit sa isla yung ispat. Wala nang malalaki, wala nang magkanong malalaking isda yan dyan mga katangay.
Hindi ko kay. Magayin pa tayo.
Ayan mga katangay, tapos na kaming kumain. Magpahinga lang kami konti, uwi na rin kami. Busog na.
Ayun, naligo na yung dalawa.
Naligo na yung dalawa.
Naligo na si Tangay dun, mainit daw. Mga katangay.
Nagkati na yung aking kulo. Asa walang? Asa walang? Sanar ka na. Ayan mga katangay, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood, lalong-lalo na sa hindi pag-skip ng ads. Yan, sa lahat-lahat na lang po, no? Maraming maraming salamat. At sa susunod na vlog mga katangay, abang-abang lang kayo. Medyo nangihina pa mga katangay.
Busy pa. Oh, busy.
Grabe kasing init.
Pagod pa.
Pagod pa.
Ayan.
Ayan.
Oh.
Abang-abang lang po.